Yon! What's up, what's up sa inyo mga chong? Andito na naman muli ang inyong lingkod, nagbabalik for today's video. Kami nga pala ang magiging official photographer ng family reunion ni Dr. Jose Rizal. Actually, di ko na nga sana tatanggapin to eh. Last minute call kasi to. Eh, ang dami pa kaya namin backlog sa editing. Kung una pa lang, sinabi na nila na kasama pala yung mga pinsan ni Josephine Bracken, eh, kailangan kaya namin ng pang dog food at pang cat food. Buti na lang kamo, kasama ko si Boss Jun, ng isa sa pinakamalupit na photographer mula noon hanggang ngayon. Bibihira na lang ako tumanggap ng ganitong shoot, yung kailangan mo pang mag-time travel para lang makunan yung event nila. Kasi di pa naman uso nyo yung photographer at videographer. Eh sayang naman kung di ko kukunin, kaya kinuha ko na rin. Pandog ko din naman yan eh. Ayun, si Boss Ju nagchat-chat sa commander niya. Nagagabihin kami ng pag-uwi. Kasi nga naman, di naman biro na mag-time travel ka pabalik sa unang panahon at babalik uli sa kasalukuyan. Ayan, si Dr. Jose Rizal, huling-huli, late comer, pa very important person din eh. So, paano? Salamat mga chong, babu!